Tiwalang isang kongresista na ligtas na maibabalik sa bansa ang mga tripulanteng Pinoy na na-hostage ng Houthi rebels sa Red Sea. Kasunod ito ng pagtitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mailigtas ang mga binihag. May report si Luisa Erispe.
Kasunod ng anunsyo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na hindi na siya dadalo sa 2023 United Nations Climate Change Conference o COP28 dahil sa mahalagang kaganapan sa hostage crisis sa Red Sea na kabilang ang 17 Pilipino seafarers. Kumpiyansa si Kabayan Party List Representative Ron Salo na sa lalong madaling panahon ay makakauwi na ang mga Pilipino sa bansa. Aniya, nagbigay pag-asa ang pahayag mula sa Pangulo na hindi pababayaan at tututukan ng pamahalaan ang kapakanan ng mga kababayang bihag ngayon sa Red Sea.
Well, mataas po ang kumpiyansa po natin na soon ay makakalaya rin yung mga kababayan po natin. Ginagawa po ng lahat ng makakaya ng ating gobyerno and no less than the President is on top of the situation. So, bibigyan po tayo ng higit na pag-asa.
Hiling ni Salo, sana'y matagumpay din ang pagpapalaya tulad sa mga Pinoy na binihag ng Hamas at sana'y hindi tumagal ang hostage situation sa Red Sea.
Kalaya na po yung dalawa pong kababayan po natin na nabihag po ng Hamas. Inabot po sila ng halos 2 buwan po ba? October 7 po yung time na dinukot po sila. Pero finally, nakalabas na rin po sila, nakalaya na rin po sila. So, sana ang prayer po natin, ang hope po natin, hindi naman abutin ng ganong katagal. But I'm very hopeful na makakalaya rin po sila at hopefully soon.
Magandang hakbang din anya ang plano ng Migrant Workers Department na gawing high risk ang Red Sea. Ayon kay Salo, bukod kasi sa kinikilalang delikado ang binabaybay ng mga Pinoy seafarers sa lugar, posibleng magka-hazard pay din ang mga seafarer.
Ang epekto po kasi noon ay tataas din po yung may corresponding parang hazard pay. Sa atin, di po ba kapag nasa po tayo sa isang mas delikadong lugar o kaya sa hospital, may hazard pay po yon. Ganyan din po yung ibig sabihin po niyan. Ang implication po niyan ay mas magiging mataas din po yung ibabayad doon sa mga seafarers na sasali o sasama doon sa paglalayag po na yon.
Base sa datos ng Kabayan Party List, tinatayang nasa 500,000 ang Filipino seafarers sa buong mundo. 14% ito ng mga numero ng seafarers sa kabuuan. Mas mababa naman ito kumpara sa 45% noon, kaya patuloy na sinusulong sa Kongreso ang Magna Carta for Seafarers at magsasagawa ng bicameral conference sa mga susunod na pagdinig.
Samantala, naglabas naman ng pahayag ang DMW na bukod sa mga Pilipinong bihag sa Red Sea, kinausap na rin nila ang pamilya ng 8 seafarers na naaresto naman sa Algeria dahil sa umano'y pagkakasangkot sa iligal na droga. Ayon sa DMW, binabantayan nila lahat ng OFWs sa ibang bansa upang masigurong maayos ang kanilang kapakanan, lalo na ang mga seafarers. Luisa Erispe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.